Si Daniel ay naglalaro malapit sa malaking puno ng balete. May hinuhukay siya sa lupa, tila may nakabaon. Ang lola ni Daniel na si Aling Marta ay nagsalita, "Daniel, ilang beses ko nang sinabi sa'yo, huwag kang maglaro dyan." Sumagot si Daniel, nakangiti, "Pero Lola, may nakita akong parang kahon sa ilalim ng lupa." Napansin ni Aling Marta ang nakalabas sa sulok ng kahoy mula sa lupa. Bigla siyang namutla. Muling nagsalita si Aling Marta, mahina ang boses, "Apo, isara mo yan. Ngayon din." Ngunit bago pa maibalik ni Daniel ang lupa, biglang humangin ng malakas. May mahina siyang narinig, parang boses ng isang bata. Tinig ng bata, pabulong, "Daniel. Daniel." Habang kumakain ang pamilya, tahimik si Daniel. Tila may iniisip siya. Nagsalita si Aling Clara, ina ni Daniel, "Anak, huwag kang naglalaro sa may puno ng balete, baka ka maengkanto." "Oh, Daniel, bakit ang tahimik mo?" Pansin ni Aling Clara. Sumagot si Daniel, mahina, "May kaibigan po ako sa puno, Mama." Nagkatinginan sila Aling Marta at Aling Clara. Napansin nilang may mga gasgas sa braso si Daniel. Nagsalita si Mang Ruben, ama ni Daniel, tumawa, "Hay naku, Marta. Pati bata tinatakot mo sa mga kwento mo. Wala namang engkanto-engkanto." Sumagot si Aling Marta, mahigpit ang tingin, "Hindi mo naiintindihan, Ruben. Hindi basta puno ang baleteng yan." Nagising si Daniel sa mahihinang bulong. Tinig ng isang bata, pabulong, "Daniel, halika maglaro tayo." Naglakad siya papunta sa bintana. Sa dilim, may maliit na anino sa ilalim ng balete. Kumakaway ito sa kanya. Naglakad si Daniel palabas ng bahay. Hindi niya alam, may matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Pagdating sa puno, may nakatayong batang tila kaedad niya. Maputla ito, walang emosyon. Nagsalita ang laman lupa, "Daniel, sumama ka na sa amin." Biglang gumalaw ang lupa sa ilalim ni Daniel. May mahahabang kamay na dahan-dahang lumilitaw. Biglang sumigaw si Daniel habang hinihila siya pababa. Sumisigaw si Daniel, "Mama! Tulungan niyo ako." Nagising ang buong bahay. Nagmamadaling lumabas sina Mang Ruben at Aling Clara. Ngunit pagdating nila, wala na si Daniel. Tanging mga malalalim na bakas ng kamay sa lupa ang naiwan. Gumising ang buong baryo para hanapin si Daniel. May isang magsasaka ang nakakita na siya ay nasa puno ng balete. Sumigaw ang magsasaka, "Diyos ko, andito siya." Ngunit nang lumapit sila, natulala sila sa nakita, si Daniel, nakaupo sa ilalim ng puno. Tila hindi gumagalaw. Nang lumapit si Aling Clara, nakita niyang bumagsak ang isang piraso ng balat ni Daniel, tuyo at parang putik. Si Aling Clara nagsalita, nanginginig, "Ruben, ang anak natin iba na siya.
Dahan-dahang tumingin si Daniel. Madilim at walang buhay ang kanyang mga mata. Dinala nila si Daniel sa isang albularyo. Tiningnan nito ang bata at napailing. Nagsalita ang albularyo, huli na ito. Kinuha na nila ang kaluluwa niya. Binuhusan niya ng langis si Daniel. Biglang nangisay ang bata at nagsimulang magsalita sa ibang tinig. Nagsalita si Daniel, malalim na boses, hindi niya na siya mababawi. Sinimulan ng albularyo ang ritual. Biglang lumakas ang hangin at nagising si Daniel na tila nagwawala. Si Daniel, sumisigaw, masakit. Tama na. Naglabasan ang mga kamay mula sa lupa, pilit na inaagaw ang katawan ni Daniel. Habang lumalaban si Daniel, napatingin si Aling Clara sa kanyang anak. Unti-unting lumiliit ang katawan ni Daniel, parang natutuyo. Nagsalita si Aling Clara, umiiyak, ano ang kailangan naming gawin? Sumagot ang albularyo, ang tanging paraan ay ibalik siya sa ilalim ng puno. Habang ibinabaon nila si Daniel, unti-unti siyang naglalaho. Sa huling sandali, tiningnan sila ng bata at ngumiti. Nagsasalita si Daniel, mahinang bulong, "Mama, mahal kita." At tuluyan ang naglaho si Daniel sa ilalim ng lupa. Tahimik na ulit ang bahay, ngunit gabi-gabi, may naririnig silang mahihinang yabag sa sahig. At ang tinig kay Daniel, pabulong, "Bata. Halika, laro tayo." Kung nagustuhan mo ang ganitong kwento, maaari mong pindutin ang subscribe button, i-click ang notification bell at iselect ang all. Pindutin na rin ang like, share, comment dahil malaking tulong po sa amin yan. Maraming salamat po sa panonood.